Okay, pre, Pareng Jhun, kumusta? So, ayan, ngayong araw, pag-uusapan natin, paano mag-drive ng motor sa malalim na baha. Okay, so, yun yung topic natin ngayon. Bakit? So, alam naman natin, kadadaan lang, katatapos lang ni Tropang Paeng, no? Yung bagyong Paeng na grabe, yung nasalanta ng bagyo, lakas ng tubig, hangin, lalim ng baha na iniwan niya, may landslide pa nga. Okay. So sana safe kayo dito sa bagyong nagdaan na ito. Okay, pre. Pag-usapan natin paano mag-drive ng motor sa baha. Siyempre, ayan, nakita nyo naman yung video pinanood ko sa inyong una, nakatawid yung ating motor nang hindi siya natitirikan. Una, discussion muna tayo, prepare mo yung sarili mo, siyempre. Pag nasa gitna, nasa traffic, ayan, kasi traffic na yan eh. Kapag kabaha, pre, hindi na umuusad yung mga sasakyan. Minsan doon nangyayari yung stranded, ano. So hindi na umuusad yung mga sasakyan. Papatiunahan ka ngayon para malaman mo yung sitwasyon. So malalim yung baha, yun pala yung problema. Okay, prepare mo yung sarili mo kapag ka ganun na yung sitwasyon. Prepare mo yung kakayanan ng motor mo. At kalkulahin mo, tansyahin mo, pre, yung lalim ng baha na lulusungin mo, no? Yun yung una, prepare mo muna. Prepare mo yung sarili mo, prepare mo kakayanan ng motor, kalkulahin nyo yung lalim ng baha, no? Tapos, tingin ka sa paligid, pre. Ganun ang ginawa ko eh. Malapad yung kalsada, walang nakakatawid ni isa, no? Yung baha kasi na yon, parang lawa na siya, parang naging dagat na yung itsura. Okay, tansyahin mo, alamin mo yung kalsada. May kalsada kasi, pre, na kabilaan yan, ano? Pagdating sa gitna, elevated siya. So, kapag kabaha, dun sa gitna na yon, elevated yon, nandun yung mababaw na part ng kalsada. Kapag kabaha, mababaw ho yun doon. Meron namang kalsada na nakaganito, no? So, nakaganyan siya. May kalsada talaga hindi pantay. Merong paganyan. Dito banda, malalim po yan. Dito ka ngayon sa gawing kaliwa, no? Tatansyahin nyo po yung kalsada. Alamin nyo kung saan yung part na mababaw at saan yung part na malalim na iiwasan nyo kapag nilusong nyo na yung motor na yan. Or yung motor ninyo. Okay, ano pa? Siyempre, tansyahin mo rin, baka mamaya may butas dyan, hindi mo alam, no? Minsan may mga ano naman eh. Kaso hindi mo na makikita kapag kabaha talaga. No, alamin nyo muna, kaya kalkulahin nyo yung kalsada, tingin kayo sa paligid. Tapos, siyempre, Tansyahin mo pre, kung may mga nakakatawid pa ba papunta sa'yo at papunta roon, point A, point B, tatansyahin mo yon. Kung halimbawa, same lang din naman kayo ng motor, tapos nakatawid siya papunta sa'yo. Pagdating kasi doon, magtatanungan yan, oh pre, gaano kalalim? Kaya ba ng motor? Ganito, ganyan. Eh, nakatawid yung kanya. So, doon pa lang, minsan nabubuhayan tayo ng loob na makatawid, tumawid, kasi almost same lang kayo ng motor, tapos kaya naman nung kanya, no? So, yun, mabubuhayan tayo doon ng loob. Tatawid ka ngayon. Magkakaroon ka na ng lakas ng loob na tumawid sa baha na yun. Okay, ano pa? Pangalawa, diskarte. Diskarte, paano hindi ka mamatayan ng makina sa malalim na baha. Okay, paano yon? Sa akin, ang ginawa ko, kasi malalim yan eh. No, yung lalim na nilusong ko pre, ito lubog to. Puwera biro, lubog na ito. Hindi mo ito kita. Yung gulong, wala na. Hindi na kita, nandito na yung kwan eh. Lubog, lubog yan, lubog yan. Halos ano na po yan. Kapag ka lumubog yung gulong, ano na, halos tuhod na po yan. Mataas ang clearance nito eh. Ayan oh. Biruin mo doon sa yung gulong na yan, lubog na. Halos tuhod na po yun. Tuhod na yung lalim niya. No? O below tuhod, pero nakatawid pa rin siya. Okay, diskarte sa baha. Yung diskarte, pag mumotor ka, kasi okay na eh. Naka-prepare mo na yung isip mo, prepare mo na yung dadaanan mo, alam mo yung kakayanan ng motor mo kasi daily mo namang ginagamit yan. So alam mo may kakayanan yung motor na yan, no? Nga lang baha, no? Okay, prepare ka na. Alam mo na yung dadaanan mo. Malakas na rin ang loob mo na tumawid. Okay, diskarte naman. So sa diskarte pre, gigilin mo yung makina. Hanggat maaari gigil ang makina. Paano yon? Kasi malalim yung baha, no? Hanggat maaari, kung gaya ng ganito motor nyo, di cambio, primera ka lang. Okay, primera lang. Tapos yung clutch, ano lang, half clutch lang ang bitaw pre. Kalahati ka lang. Ganyan lang. Eh, heng, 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 heng. Lalaruin mo lang siya. Huwag mong pakawalan lahat. Half clutch, half clutch lang ang bitaw, no? Tapos sa RPM, yun nga, gigil dapat ang makina. Ayan. Sa akin, ganyan eh. Nasa 4,000 RPM ako. 3.5 to 4,000 RPM. Hindi ko binababa ng minor yan. Huwag mo ibababa sa minor, pre. Kapag nasa gitna ka na ng baha, huwag mo ibababa sa minor kasi pwede kang mamatayan ng makina. No? Dapat gigil ang makina. Kumbaga, puwersado siya. Yan, ganyan. Napakinggan ba?
Yan. Dapat pwersado yung makina mo, no? Huwag mong ibababa yung minor, pre. Pag binaba mo yung gasolinyador mo, may tendency mamatayan ka ng makina sa gitna ng baha, ano? So, ayun. Primera lang yung cambio, yung clutch, kalahati-kalahati lang ang bitaw, half clutch, half clutch ka lang, no? Uusad yan ng konti. Ito yung play niyan. Pag binitawan mo ng kalahati, uusad na yan. Pero gigil pa rin ang makina kasi di mo pinapakawalan ng tuluyan eh. No? Di mo pinapakawalan ng tuluyan yung clutch. Gigil ang makina niyan. Tapos yung RPM mo, wag na wag mong ibababa sa minor. Galitin mo siya. No, gaya ng sabi ko, yung sa akin nasa 3.5 to 4,000 RPM yung galit ng makina niya. Pero nakatawid ako sa ganung pamamaraan, ano, sa ganung pamamaraan, may assurance ka na hindi ka mamamatayan sa gitna ng lalim ng baha, no? May assurance ka na makatawid. Okay, lalo na pre kapag ka, ano, may kasalubong ka, nangyayari yan, hindi ano, may mga bagay na umusad ka, may kasalubong ka truck, ang laki ng alon nun. <laughs> Yung iba nakakatawid, ano, umuusad ka na, tapos nasalubong mo yung lalim ng truck, ay ano, yung alon ng truck, inauna, pinalo ka ngayon ng alon, doon na, namatayan ng makina. Dapat, ang ginawa ko nun pre, nung may kasalubong akong truck, may alon niya na malaki, ano, nag-clutch ako lalo, nag-clutch ako. Hindi ko muna inusad. Clutch ako, tapos ginalit ko lalo yung, ano, pinisil ko lalo yung accelerator, no? So, <laughs> yung kwan, hindi, kumbaga, ay doon kasi ako bumabase. Doon ako nagkakaroon ng assurance na hindi ako mamamatayan ng makina. Ngayon, kahit yung tambutso mo lubog na, eh, yun nga, wag mo ibababa yung accelerator mo, hindi yan papasok sa loob. Hindi yan hihigop ng tubig. Hindi yan magkakaroon ng ano, hindi siya papasok, hindi siya basta mamamatayan. Ano, nakukontra niya kahit lubog na ito. Kasi sabi ko nga, yung akin nun hanggang dito. Hanggang sa umabot pa yung punto na lubog talaga yung gulong, eh lubog na to, syempre, baba lang yan eh. Lubog na yung tambutso. Kaya wag mong ibababa yung silinyador mo. Wag mong imiminor yan. Galitin mo yung makina kung kinakailangan kasi yun naman talaga dapat. At alam kong sa palagay ko sa diskarte ko na tama kasi doon ako bumabase, hindi ako namatay ng makina. Okay, so ayun. Yun yung mga bagay na ginawa ko at nakatawid naman ako. No?
Okay, so dagdag natin. Kung tutuusin pre, alam mo, ito para lang sa pagkakaunawa ko lang ano, ang kakayanan talaga ng motor natin, no, kasi yung iba kahit dito lang, kasi nga flooded na yung area, kahit dito pa lang akala mo malalim na kasi ano, buong kalsada lubog na talaga eh. Kahit hub, malalim na rin yan, yung hub. Pero kung tutuusin, para sa akin lang ano, ang pinakabasihan ko ito basihan ko, spark plug, pag lumubog na, may tendency mamatayan ka na, no? Pero kapag ka fitted na maayos ito, yung kwako, ay, yung spark plug cap niya, pag fitted niya ng husto, kasi dito yan, ito yung elevated niyan eh. Ito yung spark plug, spark plug cap, intake manifold, carburetor, ando yung carburetor eh, carburetor, tapos sumunod na hose niyan, air filter na, ano, so align yan mga yan, nandito yan mga yan. Spark plug cap, intake manifold, carburetor, air filter, ano, so hanggang dito yan. Kung below ka pa dyan, no, kahit dito pa lang, malalim na rin ito kung tutuusin. Pero kaya pa ng motor yan eh. No, kaya pa yan ng motor. Wag lang pasukin na lumubog na talaga yung air filter kasi doon na manggagaling yun. Papasok yung tubig doon. Hihigupin ng air filter, papasok sa karburador, magmimix siya ngayon sa air and fuel, tapos may tubig na, papasok na sa intake manifold, papasok na sa combustion chamber, hindi na kayang sunugin ng firing ng spark plug natin. So, doon pa lang titirik na siya, no? Pero kung below ka pa dito, may kakayanan pa po yung motor na yan, no? Okay, so ayun lang. Naibahagi ko lang. At sana may maiambag. Thank you. <laughs> God bless. Bye-bye.